PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng San Fernando sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng San Fernando. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput anim na kabanata. Ang talata po ay anim. Nang ika'y magalit, O Diyos ni Jacob, sakay at kabayo'y pawang nangalugmok. Nang ikaw nagalit, O Diyos ni Jacob, sakay at kabayo, pawang nangalugmok. Nang ikaw magalit, O Diyos ni Jacob, sakay at kabayo, pawang nangalugmok. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala.
Ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siya maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. Sa oras na ito, aming idinudulog sa iyo ang bayan ng San Fernando sa probinsya ng Bukidnon. Aming panalangin ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng San Fernando. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikadalawamput walong kabanata, ang talata po ay labing tatlo. Walang ano-ano'y nakita niya si Yahweh sa tabi niya. Wika sa kanya, ako si Yahweh ang Diyos ni Abraham at ni Isaac. Ang lupang ito na iyong hinihigan ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy sa pagkakataon na nakita ng Nunong Jacob ang ating Panginoong Yahweh. Ano po? At ang nakakamangha sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ang katotohanang nakita niya at nasa tabi niya. Alam niyo po, isang katotohanan na ayon sa banal na kasulatan, ang makakita kay Yahweh ay mamamatay. Ngunit matatagpuan po natin na salungat ang <laughs> kaisipan na ito at ang katotohanan ito sa naganap sa Nunong Jacob. Ano po? Ang sabi ng banal na kasulatan, <clears throat> verse thirteen, Genesis chapter twenty, walang ano-ano'y nakita niya si Yahweh sa tabi niya.
Mga kapatid, maaring ang distansya ay may diferensya. Gaano kalapit yung tabi. <laughs> Pero yung nakita niya si Yahweh, alam niyo po, yung pagkakita ng Nunong Jacob sa ating Diyos ay isang katotohanan na nagpapatunay nung kanyang ipinangako. Kasi kailangan niyang maging tapat doon sa bibitiwan niyang kasunduan. O eh, kasunduan. Ano po sa Nunong Jacob? Sapagkat ito'y naging kasunduan ng ating Panginoong Yahweh sa ninuno ay Amang Abraham. At ang sabi niya, ako si Yahweh, ang Diyos ni Abraham at ni Isaac. Ang lupaing ito, ang lupang ito na iyong hinihiga, ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi. Pero alam niyo po, kailangan nating balikan yung unang pangungusap. Ako si Yahweh, tumutukoy sa kanyang sarili. Ang Diyos ni Abraham. Mga kapatid, ang ating Amang Abraham, ang unang tinawag na lumisan sa kanyang pamilya at magtungo sa lugar na ituturo sa kanya. Sa ganitong paraan, ang Amang Abraham po ay hindi nagdalawang isip, bagkus nagpaalam sa kanyang pamilya at lumisan. At dito po nakipagkasundo ang Panginoong Yahweh. Sa kanya nakipagkasundo ang Panginoong Yahweh na ipagkakaloob sa kanya ang lugar kung saan siya dinala. Alam niyo po, napakahalaga na ating maunawa ang katotohanan ng pangakong ito, sapagkat ang pangakong ito ang magpapatibay ng pananampalataya. Yung ating nilulook forward. Ano po?
Ang sabi po ng Genesis chapter thirteen, sa verse fourteen, pagkaalis ni Lot, sinabi ni Yahweh kay Abraham, tumanaw ka sa palibot mo. Ang buong lupaing natatanaw mo ay ibibigay ko sa iyo at sa magiging lahi mo magpakailanman. <laughs> So, may kasunduan. Ano po? May pangako. At ito yung sinasabi ng Panginoong Yahweh. Kaya po, ang lupaing ito na yung hinihigan, ako ang Diyos ni Abraham, ni Isaac. Si Isaac yung tatay niya. Si Abraham yung lolo niya. Kaya alam niyo po ako, lagi kong sinasabi dito po sa ating programa na napakahalaga na ang buhay ng mga nakatatanda, ng mga magulang, ay maging patotoo sa bawat pamilya para tatawagin ang Panginoon sa ating pangalan, si Yahweh, ang Diyos ni Bernie. Alam niyo po, ang katotohanan ito'y magdudulot ng pananampalataya, magdudulot ng pag-asa, magdudulot na yung susunod na salinlahi natin, mananatili ang pansin at pagtingin sa ating Panginoon. Sapagkat ang ating paglilingkod, ang ating tapat na paglilingkod ay tila binhi na itinatanim sa takdang panahon, yayabong, mamumunga at magiging bahagi ng iisang layunin ng paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Mga kapatid, ano ba ang pangako ng Panginoon sa bawat isa sa atin? Katulad ni Nunong Jacob, Yung pangako na ibinigay ng Panginoon sa atin, panghawakan natin. At mainam na ating <coughs> ulit-ulitin, ipabatid at ipaalala sa ating mga anak. Kaya alam nyo, napakahalaga na tinataglay natin ang katotohanan ng pangako ng ating Panginoon. Sa pagkakataon po na hindi natin maipasa, na hindi natin mailipat, hindi natin, wala tayong naiwang alaala para sa mga pangakong ibinigay ng Panginoon sa atin. Aba, kawawa po yung susunod na henerasyon. At ito po yung katotohanan kung bakit nagpakita ang Panginoong Yahweh kay Jacob. Sapagkat sa takdang panahon, kanyang ikukwento, kanyang ipababatid sa kanyang mga anak ang patungkol sa pangako na binitiwan ng ating Panginoon Yahweh. Mga kapatid, kung wala pa kayong pangako na tinanggap, ako po'y naniniwala. Ito ang pagkakataon na ipagkakaloob ng Panginoon sa iyo, ang pangako para sa iyo at para sa iyong salinlahi. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na marinig ang iyong katotohanan. Maraming salamat po, Ama, sa pananampalataya. Maraming salamat po sa pag-asa na itinatag sa aming puso at kaisipan sa pamamagitan ng inyong katotohanan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na hindi namin napahalagahan ang iyong mga pangako. At sa oras na ito, ang aming panalangin, minsan mo pang ipaalala sa amin ang mga pangakong ito upang aming maipabatid sa susunod na henerasyon. Ama, amin din pong idinudulog sa iyo Yung aming mga kapatid na wala pang tinatanggap na pangako, sa oras na ito ang aming hiling, ikaw po ang mangusap at magkaloob ng iyong katotohanan sa buhay ng aming mga kapatid upang tunay mayroon silang panghawakan at angkinin na magkakaroon ng katuparan sa iyong itinakdang panahon. Maraming maraming salamat. At kami nananalig, Ama, ano pa mang pangangailangan ng iyong mga anak, iyon ang ipinagkaloob. Ama, amin din pong idinadalangin sa iyo ang bayan ng San Fernando sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin, ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo ay sumibol ang pagkakaisa. Dasal namin na magkaroon ng unawaan sa bawat iglesia at sa pangalan ni Jesus, sa kanilang pagpapakumbaba at pagkilala sa kapangyarihan at Espiritu. Ibaba mo po sa kanila ang altar ng aming Panginoong Hesukristo, kung saan maaari silang maghandog, magsakripisyo at tunay na sumamba ng walang katulad. And so we declare the fire of revival sa bayan ng San Fernando. Ama, amin din pong idinudulog sa iyo na ipadaloy mo ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo mga bayang ito ng may kapangyarihan, lalo na po sa pagkakataon ngayon, Amang Diyos, na may sakuna ng bagyo na dinanas ang aming bayan. Hmm. Ang aming panalangin, ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan at patuloy ikaw po ang magkaloob ng kaunlaran sa pangalan ni Jesus. Hayaan mo pong dumaloy ito sa buong Maynila, sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Pahintulot mo na maganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary, sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin na ikaw ang kumilos sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Dasal namin ang iyong pangunguna. Dasal namin ang iyong kapangyarihan at ang anointing. Gayon din sa aming mga O F Ws na tinawag bilang overseas Filipino witnesses. Hayaan mong sila'y makasaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan.
sa kanila. Ganon din yung aming mga training agencies, katulad po ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw pong magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang maganap ang dakilang kalooban. As we also pray sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin, katulad ng Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia at Brunei. Ama, dasal namin ang iyong espiritu at kapangyarihan sa mga simbahan, sa mga misyonero, sa iyong mga anak na aming makakanaig. And we declare fire. Chief. Lord, amin ding idinudulog sa iyo, aming President Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Dasal din namin ang iyong pangunguna sa Bureau of Internal Revenue. Hayaan mo na magkaroon ng katapatan sa ahensyang ito ng gobyerno. Mapangyari ang katotohanan at maganap ang iyong dakilang kalooban. We do not allow corruption to manage our government because it is you, is our King and our Lord. Lord, we also declare peace over Israel and the fire of revival sa U S, South Korea, Brazil, Russia. Lord, idinudulog din namin sa iyo ang mga bansa, ang mga bayan ng Hong Kong, Macau, at Taiwan. Kilusan mo ng may kapangyarihan ng mga special na territories na ito. We declare the glory of the living God over their places. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa, tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God.
Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines. Big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.